Ang awit na ito ay alay ko sa'yo.
Si Zara Qairina Mahathir ay isang 13 taong gulang na estudyante sa Malaysia na pumanaw noong ika-17 ng Hulyo taong 2025. Natagpuan siya na walang malay sa isang kanal malapit sa dormitoryo ng kanyang paaralan sa Papar, Sabah, at pinaniniwalaang nahulog mula sa ikatlong palapag. Ang kanyang pagkamatay ay naging malaking isyu sa publiko dahil sa mga sumusunod na pangyayari. Asterisk paratang ng pambubules, lumabas ang mga paratang na si Zara ay biktima ng pambubules bago siya namatay. Asterisk pagsisiyasat, bagamat ang kanyang kaso ay una ng ikinategorya bilang biglaang pagkamatay, ang lumalaking panggigipit ng publiko, lalo na mula sa kanyang pamilya, ay nagudyok sa mga autoridad na muling buksan ang investigasyon. Nagresulta ito sa paghukay sa kanyang labi para sa isang postmortem. Asterisk mga kaso at inquest, limang teenager ang sinampahan ng kaso kaugnay ng pambubules kay Zara. Bukod pa rito, isang inquest ang nakatakdang gawin upang matukoy ang tunay na sanhi at mga pangyayari sa kanyang pagkamatay. Asterisk pangmadlang pagsuporta, ang insidente ay nagudyok sa malawakang pagtutol laban sa pambubules sa mga paaralan sa Malaysia, at ang hashtag na #JusticeForZara ay naging viral, nagkaroon din ng mga rally para manawagan ng hustisya para sa kanya.